Life is good, everything is okay. Got a smile on my face, it's a beautiful day.
Maymay Entrata, pinaringgan si Edward Barber. Pero bago natin simulang pag-usapan ang naturang pagpaparinig ni Maymay Entrata kay Edward Barber, ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga, sa kakatapos lamang na I Want ASAP ay may parinigan na nangyayari. Eto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang pagpaparinig ni Maymay Entrata kay Edward Barber.
Maraming salamat po and thank you for inviting me po, I Want ASAP.
Talaga ni Maki.
Thank you so much.
Maki and Puerto, everybody. Congratulations.
Thank you po!
Galing naman.
Parang matanda na ako. Looking at Maki, I feel old. Dati magkalaro, magkalaro lang kami sa, sa
<laughs>
Diba?
Mobile Legends. Na, like, parang na. But uh, see you, Maki. Thank you, bro.
Binata na sila. Thank you, Maki.
Thank you so much. Yes. Okay.
Pero coming up next, uh, we don't know.
Galing.
<laughs> I'm joke lang.
We don't know. <laughs>
<laughs> But we want, I want to know personally, kaya D J
Natatawa ako kay Edward Barber. Ang cute-cute mo rito, <laughs> Edward Barber. <laughs> Di ba? Ako lang ba nakikita dito kay Edward Barber na ang kulit-kulit niya dito, di ba? Talaga namang ibang-iba talaga ang saya at energy nito ni Edward Barber pagkasama niya si Maymay Entrata, di ba? Talagang lumalabas ang kanyang kakulitan. O siya siya, bago ako kiligin ng bonggang-bongga dito, ituloy na natin ang video.
Okay.
Pero coming up next, uh, we don't know.
Galing.
<laughs> I'm joke lang.
We don't know. <laughs>
<laughs> But we want, I want to know personally, kaya D J Allen, baka we can make it some uh, Christmas music.
Mm-mm.
Kasi I want to know uh, kung ano yung uh, mga favorite Christmas moments nyo with A B S C B N, with Kapamilya, or Kapamilya. Kasi sigurado ako na, you know, we've, we've told all those stories um, in the past couple of years uh, about our own personal experiences.
Oh, with A B S.
Kaya gusto ko malaman kung ano yung mga favorite experiences with, uh, with A B S C B N as a family.
Okay, mauna na ako.
Oh my.
Yes, go Ate Mai.
Ito lang, bago lang kasi parang first um, A B S C B N Christmas natin ito lang, di ba? Itong bago lang, yung Christmas ball natin.
Yeah.
Yung sobrang na- nag-enjoy talaga ako doon. Though kahit hindi man ako nakapag, ano, nakakuha ng premyo. <laughs> Charot lang.
Ay, hindi ako nagbigay ng premyo, ah.
Binasa ko lang.
Nagpaparinig.
<laughs> Di ba, no? Akala mo, akala mo si Edward Barber yung nagpa-party, di ba? Eh, host lang naman siya, di ba? Kaya tuloy pinaringgan siya ni Maymay Entrata. Kasi syempre si Edward ang nag-a-announce dahil siya nga ang naturang host na nasabing ah, Christmas party ng A B S C B N, di ba? Dahil siya ang host, siya ang nagtatawag kung sino yung mga panalo sa mga parapol, pa-contest, di ba? Kaya naman tuloy itong si Maymay Entrata, pinaringgan tuloy si Edward Barber na hindi siya nanalo, <laughs> di ba? Dahil hindi siya natawag ni Edward Barber. Ala, Edward! <laughs> Nag-guilty tuloy bigla tong si Edward Barber, di ba? Okay lang yan, Maymay Entrata, kung hindi ka nanalo sa parapol o sa pag-games ng A B S C B N. Panalong panalo ka naman ngayon sa iyong uh, business, sa iyong showbiz career, uh, sa family mo, at syempre, lalong-lalo na sa love life mo. I'm happy for you, Maymay Entrata, di ba? Kahit hindi sila ni Edward Barber, bilang isang solid Maymay at bilang isang uh, tao, dapat masaya tayo kung saan masaya ang mga mahal o mga hinahangaan natin sa buhay. Hindi naman komot, hindi natin nakamtan o nakamit yung mga bagay na gusto nating mangyari, ay dapat na tayong malungkot, di ba? Dapat mas importante kung saan masaya ang mga mahal natin sa buhay at hindi yung kung saan tayo masaya dahil buhay naman nila yon. Di ba? Tayo ay naririto lamang para sumuporta. O siya siya, bago na, bago lumalim at sument at maging senti ang Lola Josefa ninyo, ay ipagpatuloy na natin ang naturan. Ayan, eto, nakaka-good vibes naman pala ang naturang pagpaparinig ni Maymay Entrata kay Edward Barber. Ayun naman pala, dahil hindi natawag ni Maymay Entrata, uh, dahil hindi natawag ni Edward Barber si Maymay Entrata sa naturang mga parapol o pa-contest ng A B S C B N, dahil nga si Edward Barber ang nag-a-announce nga ng mga nananalo, dahil si Edward po ang nat napili na namang mag-host ng napakalaking event ng A B S C B N, diba? Sobrang nakaka-proud maging MayWard supporter, napaka-talented ni Maymay Entrata, diba? At si Edward Barber naman eh talaga namang napakahusay mag-host. Kaya naman lahat ng mga big event ng A B S C B N, o diba, sa kanya lagi pinagkakatiwala ang pag-host ng kanilang mga big event. O siya siya, ituloy na natin ang naturang pagpaparinig ni Maymay Entrata kay Edward Barber na sobrang nakaka-good vibes.
Yung Christmas ball natin, yung sobrang na- nag-enjoy talaga ako doon. Though kahit hindi man ako nakapag ano, nakakuha ng premyo. <laughs> Charot lang.
Ay, hindi ako nagbigay ng premyo, ah.
Ginagawa ko lang.
Nagpaparinig. <laughs> Hindi, pero sobrang nag, nag-enjoy ako. Ang sarap lang sa pakiramdam na sineselebrate natin yung, yung lahat ng, lahat ng, alam mo yun, lahat ng pagod, lahat ng success, at roller coaster na nangyayari this year. Pero at the end of the day, sineselebrate natin yun. Ang sarap sa pakiramdam. At saka na, nandun lahat yung boss, nandun lahat ng mga co-artist natin. Tapos nagkukumustahan tayo.
For three years.
Parang talagang kapamilya, family. Yung kumbaga, every time na magpapasko, alam mo yung magre-reunion ka with your family. Parang ganun kasi yung nangyari nung, nung Christmas ball. Kaya, kaya masaya ako na nakita ko at nakasalamuha ko at nakabanding ko ulit yung mga, um, yung mga artist na matagal ko na hindi nakikita. Nagkukumustahan kami ulit, nagki-keep in touch ulit kami. Ah, yun lang. Mas, mas sobrang nag-enjoy ako nun. Though hindi ako nag-after party, pasensya na, <laughs> charot lang.
Yeah.
<laughs> Na, na, nahilo kasi. <laughs>
Yeah.
Nahilo. Pero hindi, um, sinigurado ko talaga na sinulit ko yung, yung oras ko sa mga, sa mga kapwa artist ko na magkumusta, kinumusta ko talaga sila. Tsaka yung mga boss natin bago ako nag, nagbabush. Yun talaga, isa sa mga, ito, yun yung pinaka-memorable Christmas moments ko with Kapamilya po talaga.
Yeah. Transformation jutsu. Uh,
Si Maymay Entrata talaga, hindi talaga siya mahilig sa mga party-party, di ba? Pupunta siya sa mga party o sa mga big event ng A B S C B N o nung, kung ano pa man, di ba? A-attend siya dyan. Pero makikipagkumustahan lang siya, makikikwentuhan, ganyan. Pero after nung mga program, yan, after ng mga program, after niya makapagkumustahan at makipagkwentuhan sa kanya mga friend, di ba? Hindi na siya nagtatagal dun sa event, tinatapos lang niya yung program, hindi na siya nagtatagal, di ba? Hindi siya mahilig siguro talaga sa mga party-party, di ba? Umuuwi na lang sila ni Edward dati, di ba? Oy, ayun, nagbalik tanaw na naman tuloy ako, di ba? Nagbalik tanaw na naman ako na after ng mga event ng A B S C B N, ng Star Magic, o kung anong mga Christmas party na inaatinan nila, di ba? Ayan, uh, hindi na nila tinatapos yung party, umuuwi na agad sila at nagpapahinga, di ba? At consistent naman doon itong si Maymay Entrata after ng, ng program ng ano ng A B S C B N Christmas party, di ba? Napagkumustahan lang siya saglit sa kanya mga friend, di ba? Sa kanya mga lodi, pa-picture-picture, tapos uwi na siya, hindi na niya, hindi na siya tinatapos yung party, hindi na siya nakiki party party, hindi na siya nakiki-disco-disco, di pa, pahinga na lang siya. Siguro dahil sa sobrang dami rin naman kasi talaga ng schedule ni Maymay Entrata, kaya mas gusto na lang niya magpahinga at itulog, di ba?
O siya siya, bago ako malungkot at nagbabalik tanaw na naman ako sa mga dating nakaraan ng MayWard. Ayan, ituloy na lang natin yung video.
With kapamilya po talaga natin.
Ah, pero sorry, Misha, mauna ako kasi I have to I have to mention yung trending na advice ni Miss Angelica Panganiban na I think tama ako, twenty-eight years Star Magic.
Ah. Ah.
Uh, of course, that we're, we're celebrating that Star Magical Christmas. At sinabi niya, uh, sana tama yung phrasing ko, huwag kayong mga pucho-puchong artista. <laughs> Parang, wag ano, don't be like the simple ones, the boring ones. Work hard at it as well. Kaya maraming maraming salamat po, Ate Angelica, for that awesome advice. Pero I love that event as well. Um, na shout out kay Kuya Eric Nicola-, Nicolas. Lahat uh, maganda yung suot pero siya nakapajama lang. Pero Misha, what about you?
<laughs>
<laughs> Ano ba yung...
Hoy, hindi lang siya, maraming nakapajama din.
Uh... Ay, pati ako pala. <laughs> I'm kidding.
Ah, pantulog.
Pero eh, Misha, it, I, I know this might be your first year with A B S C B N, pero I'm sure marami mga Christmas station I Ds that you've experienced before or, or whatever.
Ayun.
What's your favorite Christmas memory with A B S?
Mm.
Well, ako, Kuya Edward, siguro yun nga, yung pag nagre-release ng mga Christmas Station I D, feeling ko I'm also part of, you know, this, this celebration, this one huge occasion na talagang sobrang special na even though I'm not in the, in the song or ano, parang when, when I sing
Hmm. Aw.
Yet. Yet.
along, it's like, wow, yet. <laughs> Grabe, I'm not naman. Charing. But like, it, it's so, it's such a nice feeling din kasi when you, when you watch the music videos, when you sing along, when you learn the lyrics to it, it's like, it's like you're also part of it na.
Ah.
So I'm really grateful din sa, sa A B S for, for you know, making those Christmas, Christmas station I Ds kasi nakaka-include talaga, you know, like to everyone. And of course, dito sa I Want ASAP, I'm so happy kasi, you know, we're here, I'm spending time with you guys and nakakausap ko kayo.
Aw.
And this is such, such a great opportunity and such a, I'm just grateful kasi I found, um, new people who are just genuinely passionate about, you know, everything and everything they do. So, nakakatuwa lang talaga. And siguro, yun, yun yung, let's hug!
I wanna hug Misha. Misha, wait, ito lang, ito lang.
Ah.
Virtual hug!
Virtual hug,
<laughs> Ayan.
Virtual hug, Misha, ang cute
virtual hug. Eric, kasama ka,
<laughs>
mo.
of course, Shania as well, everyone who's part of the family.
I love you, ate.
But uh, tuloy lang yung, ano, yung warm hug of love
Hmm.
Warm hug.
here at the I Want ASAP as we head back to I Want ASAP. See you guys.
O, di ba? Nakaka-good vibes naman pala itong pagpaparinig na nangyayari dito kina Maymay Entrata at Edward Barber. O, di ba? Pero nakakatuwa rin yung ano, shinare ni Edward Barber, meron na naman siyang bagong natutunan, 'di ba? Sa sa ibinahagi ni Miss Angelica, 'di ba? Always maging humble, 'di ba? Huwag mo laging iisipin na ikaw na yung pinakamagaling kaya hindi mo na masyadong ginagalingan, 'di ba? Kailangan uh, lagi mong ibibigay yung best mo kahit na eh, lagi mo nang ginagawa yon, 'di ba? Nasikat ka na, ibigay mo pa rin yung best mo, hindi dahil sa sikat ka na, hindi dahil sa lagi mong ginagawa yun. Bigay mo, 'di ba? Ayan, oh. Yung nakakatuwa to si Edward, 'di ba? Lagi siya nakakapulot ng mga aral, 'di ba? Ay nako. Nakakatuwa. Oy, pasensya na kayo kung ako'y paypay ng paypay dahil syempre hindi ko naman pwedeng buksan ang electric fan dahil napakaingay pag ano tatama sa ano, kaya ito nagpaypay na lang ako. O kayo mga kamarites, eto na, ano ang inyong masasabi dito sa naturang pari, pagpaparinig ni Maymay Entrata kay Edward Barber? O di ba sana dinamihan nila ang pangalan ni Maymay Entrata dun sa parapol para kahit papaano naman ay mabunot ni Edward Barber si Maymay Entrata. Char! <laughs> Di ba? Nakakatuwa naman. Pero okay lang yan, Maymay. Panalong panalo naman ang inyong out, uh, outfit, aurahan ni Edward Barber. Di ba talaga namang pasabog na pasabog ang inyong kasuotan at aura, di ba? Congratulations sa glam team ni na Maymay Entrata at Edward Barber. Ginalingan nyo na naman ng bonggang-bongga ang pag-aayos at pagbibihis dito kina Maymay Entrata at Edward Barber, di ba? At talagang binigyan naman din ng hustisya ni Maymay Entrata at Edward Barber ang naturang uh, uh, kanilang kasuotan ng naturang gabing iyon. O paano mga kamarites, kung gusto po ninyo maging updated dito kina Maymay Entrata, Edward Barber at sa mahal nating MayWard, ay huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe. I-click po ang bell button para lagi po kayong updated dito sa aking mga latest video. O, paano mga kamarites? Ako po muli si Josefa. Hanggang sa muli. Paalam!
Okay.
Pero coming up next, uh, we don't know.
Ganun.
<laughs> I'm joke lang.
We don't know. <laughs>
<laughs> But we want, I wanna know personally, kaya D J Allen, baka we can make it some uh, Christmas music kasi I wanna know uh, kung ano yung uh, mga favorite Christmas moments nyo with A B S C B N, with Kapamilya, or Kapamilya.
Mm.
Kasi sigurado ako na, you know, we've, we've told all those stories um, in the past couple of years uh, about our own personal experiences.
Oh, with
Kaya gusto ko malaman kung ano yung mga favorite experiences with, uh, with A B S C B N as the family.
Okay, mauna na ako.
Oh my.
Yes, go Ate Mai.
Ito lang, bago lang kasi parang first, um, A B S C B N Christmas natin ito lang, di ba? Itong bago lang, yung Christmas ball natin.
Yeah.
Yung sobrang na- nag-enjoy talaga ako doon. Though kahit hindi man ako nakapag, ano, nakakuha ng premyo. <laughs> Charot lang.
Ay, hindi ako nagbigay ng premyo, ah. <laughs> Wala, binasa ko lang.
Nagpaparinig. <laughs>
You make me feel beautiful, so beautiful. I feel beautiful with you.